Ayan, dito na tayo mga kanoypi sa ano, pagpapakanbasan natin ng ano, ng hamba. Naikanbas na natin yung hamba mga kanoypi na para sa pintuan. Yung tatlong eighty, uh, four two yung bayad niya. Yung isang ninety, one six mga kanoypi. Ayan. Ganun yung mga hamba na ginagawa nila, oh. one point two yung kapal mga kanoypi. Ayan. Makakapal to. What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Huwebes mga kanoypi. Ngayon pa lang tayo na mag-umpisang mag-vlog. Lumabas na rin ako kanina para mamasada. At ten thirty-six na ng umaga. Tapos na rin akong nagpakain sa aking manok. Nagpalit ng kanilang inumin. So palabas na tayo mga kanoypi, pero susukatin ko muna saglit yung ano, yung magiging hamba nung ano, nung bahay ng kapatid ko. Dito mga kanoypi. Ayan. Bali papasukatan niya mga kanoypi dahil kakanbas natin yung ano, yung hamba na ilalagay dito. Yung nasa pintuan ko na main door ko dito sa bahay, uh, ninety yung sukat niya. Tapos yung kwarto na dalawa at yung nasa likod, parehas na eighty yung sukat ng pinto. So try natin to kung anong sukat ng main door ng bahay ng kapatid ko. So sukatin natin mga kanoypi. Bali, ayan, one hundred. So siguro pwede yan ng ninety mga kanoypi. Ayan, sakto ninety itong main door niya. Tapos dito sa kwarto, maliit ito. Ayan, dapat eighty yan mga kanoypi. eighty yung sukat nitong kwarto. Babawasan pa to konti. Bahala na yung ano, yung gagawa dito sa bahay. Pero eighty yung ilalagay nating ano, hamba niya. Parehas na rin dito sa, sa pangalawang kwarto niya. Maluwang to eh. Pero eighty lang. eighty na para parehas yung ano, yung size nung pintuan sa dalawang kwarto. Tapos dito sa likod, yung pinaka labasan niya sa likod, So, eighty rin mga kanoypi yung size nung magiging pintuan niya. eighty. Ayan. So, isang ninety, tatlong eighty yung ikakanbas natin na hamba. Ayan. Kanbas natin dun sa ano, pinagbilhan ko. At meron din akong ano, nakapag-harvest din ako ng brown egg mga kanoypi yan. two, two, four, six, eight, ten. sampung piraso na brown egg mga kanoypi. So hindi ko na ipapapisa to. Ibebenta na lang natin na ganyan mga kanoypi. Meron naman na naghahanap ng brown egg kagaya nito, yung kumpare ko. Yan. Naghahanap siya ng brown egg. Eh sabi ko nung nakaraan, ipapapisa ko pa yung ano, yung na-harvest kong brown egg. So may nakasalang dyan sa incubator. Yung unang salang ko dyan, uh, mapipisa ngayong seven. Apat na piraso yun na, ano, na fertile egg mga kanoypi. Tignan natin kung mapipisa. At may nakasalang pa na ilang piraso yun. Walo ata yung susunod doon. Sa twenty-four naman ata mapipisa yung ano, yung itlog na yon. So tignan natin <laughs> kanoypi. So itong na-harvest kong sampu, uh, ipunin ko na lang para maibenta natin, no? Ayan. Pawis na pawis na. Grabe. Ayan. Labas na tayo mga kanoypi. May dala tayong tubig at dala ko yung ano, dalawang short na ipapaayos natin. Paparepair natin yung size nung baywang niya. Maluwang, size forty itong ano, itong dalawang short. Hindi ko magamit kasi sobrang luwang. Papaliitan natin ng size niya para magamit, no? Let's go. Ayan, labas na tayo mga kanoypi. Punta tayo doon sa ano, sa pagkakanbasan natin ng hamba ng pintuan. Ayan, dito na tayo mga kanoypi sa ano, pagpapakanbasan natin ng ano, ng hamba. Diyan o. Ang daming hamba. Boss, di ba napagdamagan ti presyo natin hamba?
On, pasol ko to. Tatlong otsenta, isang ninety.
Tatlong otsenta, isang ninety.
Pasulat na lang sa papel. Ayan mga kanoypi. Naikambas na natin yung hamba mga kanoypi na para sa pintuan. Yung tatlong eighty, uh, four two yung bayad niya. Yung isang ninety, one six mga kanoypi. Ayan. Ganun yung mga hamba na ginagawa nila. Oh. one point two yung kapal mga kanoypi. Ayan. Makakapal to. Talagang sulit yung ano nilagay nila. Sa ibang ano hardware, mura, pero hindi one point two yung kapal niya, manipis lang. Dito one point two mga kanoypi. So ito yung sasabihin ko sa kapatid ko na presyo yung apat na hamba na ilalagay sa bahay niya. Okay? Down ko muna yung ano mga kanoypi. Dalawang short ko. No. Pa basita man sikat na.
sixty-nine.
thirty-nine.
Oo, oh, ito na eh.
Oh.
Pagbawasan ng banda nga ito. Sa side na.
Set na ito. Dati pati bursa na balay.
Sige, pagbawas. Makamuka na na.
Likod pagbawasan natin natin may isa.
Uy.
Mabalay natin side natin may isa.
Bahala ka na tan. Yan o.
Alain nyo na ako balay.
O, sige. Mano bayad na ano?
Kutsinta may isa.
eighty may isa.
Wait.
Sige. Noon nga naman alam na bigat ton.
Ah, sige.
Ayan. eighty pesos yung ano. Bawas ng ano, short. So, dalawang short, one sixty yung babayaran natin doon. Pasada muna tayo para may pambayad doon. <laughs> Pila tayo dyan sa paradahan. Walang pasahero doon sa ano, baryo. Oh. Kaso, ang dami rin nila oh. Sino na? Ay. No. Ni. Okay. Thank you.
Ayan mga kanoypi. Natid na natin yung pasahero natin. Baka gatay.
One.
Ayan mga kanoypi. Kumita tayo doon ng forty pesos. Antay! Nalit na tayo.
Nagsulod ka?
Nagpapuki sa garod ka na.
Ay, nagpapusa pila.
Patak mo.
Okay. Ito no, ito naman ano, baby, baby. Nagpulot. Ano gano'n siguro siguro nagitulod kong kuna. Okay, ay na, ag Muri ko man no mabike basta das ni pamaypay ko, hindi man inalat pamaypay ko. So nag nag-aalis na kita tumata. Ay nagpulot.
Ay, damay nagkasargaya man yan.
Ay duwa, duwa sa kasa. Uy. Uy, uy. Wow. Naku po. Talaga naman.
Nakita ko dyan yung cellphone eh.
My goodness.
two fifty wanted ka na.
No, it's okay. Uh, okay, yeah.
Thank you, ante.
Palpalagi mo no ka nakabusa ka.
When? Nasapan talat tagaroda niya, no Sabado.
Uy na. One. Basta ipalagi ka.
When?
Okay, thank you.
Sige, ante. Thank you. Doon yung Olympia?
Dito lang, kuya.
Dito?
Magkano po?
Kano pinapamasahe mo dito?
fifty po.
Oh.
Ay, dito na kayo, kuya.
Ah, wala.
Wala kayong barya, kuya?
Wala eh.
Wait lang po.
Ayan, nandito na tayo mga kanoypi. Nakapaghatid tayo dito sa ano, Doña Olympia. Kaso five hundred yung pera niya, eh wala akong pampalit doon <laughs> mga kanoypi. Ayan, dito na tayo sa may school mga kanoypi. Tatawid na lang tayo. Ayan. Let's go.
Di ba hatid sa S M tapos doon kami, na, nahatid mo na kami sa ano, Antonio.
Oo.
Tapos dan, pwedeng daan tayo sa pabalik bypass.
Sige ate.
Kasi matatraffic tayo sa ano.
Oo.
Teka muna.
Daan tayo ng bypass.
Sila muna sa S M.
Oo. Tapos daan tayo ng bypass.
Kuya, hawakan mo. Up! Hindi mo na isa.
Mag-swimming pala kayo, no?
Isa. Tanggalin mo na yung sakit. Hawakan mo. Diba? Tanggalin mo na.
Ayan. Oh!
Ano nga eh, ate?
Panutod yung gagawin.
Oh, sige, one eighty, mabilis.
Mano?
one eighty. Yan. Oo, malaki. Thank you, ating ah.
Thank you, ate.
Sayang ang ano. Thank you, ating ah.
Sige, ate. Thank you.
Oo.
Ayan, mga kanoypi. Binigyan naman tayo ng one eighty. Kasi kanina, hinatid natin yung mama niya dito sa may C B Mall. Tapos pumunta kami ng, ng Kamaliran. Then, di naman natuloy yung ano, practice ng bata. Kaya bumalik ulit sila dito sa may ano, sa may C B Yan. Binigyan tayo ng one eighty. Ayos. Diba? Nakakahabol sa pasada. Last trip tayo mga kanoypi. Kunin lang natin yung pila. Hintay tayo ng pasahero natin. Tan! Ha? Ayan mga kanoypi. Garahe na tayo. Umaambon pa. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa last portion ng vlog at pasensya kung ngayon lang ulit ako makakapag-shoutout sa inyong lahat mga kanoypi. So, naisulat na ni Missus, nandito na lahat yung mga pangalan nyo. Sa mga hindi ko mabanggit ngayon, sa susunod na vlog na naman mga kanoypi, no? So, sa mga nag-comment sa last, last, last na mga videos ko, tapusin nyo tong vlog na to, baka nandito yung mga pangalan nyo at umpisan na natin. Unang-una yan, shoutout nga pala kay Sir Winston Duran at kay D J Duran ng Los Angeles. Shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Ate Vicky Duran at Sir Ed Martin. Ayan. Shoutout na rin mga kanoypi kay Kuya Ron De Leon at Ate Cathy De Leon from U S A. Shoutout na rin kay Kuya Bertong Palan at Ate Barbara Dumaging Tongpalan from New York. Shoutout na rin kay Ate Linda Valdez Vizcaino at kay Kuya Mon Vizcaino from Canada. Shoutout na rin mga kanoypi kay Matlin Bacalso. Shoutout na rin tayo kay Uncle Stevie Doc Santiago. At shoutout na rin sa kanyang kapatid na si Uncle Felipe Santiago. Shoutout na rin mga kanoypi kay Ben Cruz.
Shoutout na rin kay R B Panado. Shoutout na rin tayo kay San Bisas. Shoutout na rin kay Roadstar ng Alcobar K S A. Shoutout na rin tayo kay E R Kabayan P W D Vlog. Shoutout na rin kay Xiaonan T V ng Taiwan. Shoutout na rin mga kanoypi kay Sherwin J. Sinbal. Shoutout na rin tayo kay Junior Supangan. Shoutout na rin tayo kay Arthur Cano. Shoutout na rin mga kanoypi kay Kaparmer J M. Shoutout na rin kay J P Kalagi ng Taiwan. Shoutout na rin mga kanoypi kay Memoriado T V. Shoutout na rin kay Rapi Mendoza. Shoutout kay P three K T V. Shoutout kay Rods Bell. Shoutout na rin kay Bila Makalan. Ayan, shoutout. Shoutout na rin kay Laur Cobal. Shoutout na rin kay It's Me Alex. Shoutout kay Dolce Sales. Shoutout kay Viva Lola Vlogs. Shoutout kay B X M R Q. Ayan, shoutout kay Bak Andres. Shoutout kay Leo Digario Versosa. At yan na naman nagtatapos ang ating shoutout mga kanoypi. Sa mga hindi ko na shoutout ngayon, abang-abang lang sa pagsha-shoutout natin. Once na replyan yung comment nyo, at susunod nun, masha-shoutout yung mga pangalan nyo. So, nagpapasalamat ako sa inyong lahat sa walang sawang suporta, sa lahat ng ginagawa nyong no skip ads ng aking mga video. Malaking tulong yon mga kanoypi. Sana tuloy-tuloy pa rin yung pagsuporta nyo sa akin. At abang-abang lang din mga kanoypi sa paggawa natin ng kulungan, yung project natin para sa Dekalb White na aking mga manok. At yan, abangan nyo na naman yung bago nating video bukas. Maraming maraming salamat at kita-kita tayo bukas ulit sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.